Minsan sa buhay, ang simpleng malasakit ay magdadala sayo ng kilig abot langit.
Love!
Uy, love! Ari lang ko di!
Okay ka lang, dra! Hapon na, mapuli na ta!
May adlaw pagani, aga pa! Kadto bala di!
Pertigid kapisan sa imo, hapon na, pay! Daw, kapoy-kapoy ka na gid ba? Ginapamalhas ka na, pay!
Okay lang laba, tanaw da sa imong ginalaktan, basi mahulog ya ginapalangga ko.
Di, hambal ko sa imo. Perti ka nakabalhas mo. Pero gwapo ka man gyapon ah. Okay lang na.
Balaan mo love, pertigid kakapoy adlaw ko, pero pagkita ko sa imo, dula gid tanan kakapoy ko.
Hmm? Tsura mo eh. Hmm. Tama na bala ng tinikal mo, love. Tara, mapuli na ta kay may ginandam ko sa imo na namit na pagkaon dito sa balay.
Daw ginapatambok mo lang gid ko ba? Mabudlayan na gid ko magkarga-karga sa imo.
Hmm, paghipos bala daw. Ano man siya man.
Ito ay isang landas na kung saan malayo man ang pagitan, tanging tiwala at pagmamahal ang siyang mag-uugnay ng kapalaran.
Di ko man maamin, ikaw ay mahalaga sa akin. Di ko man
Talagang masarap sa feeling kapag kasama mo ang taong bubuo sa'yo. Dahil ang pag-ibig ng bawat isa ang patunay na may ikaw at ako.
Langit ang buhay sa tuwing ika'y hahagkan. Anong ligaya sa tuwing ika'y mamasdan. Sa piling mo ang gabi tila araw, ikaw ang pangarap. Ikaw lang.
Ito na ba ang pag-ibig na wagas? Pag-ibig na kailanman ay hindi kukupas. Handa niyo na bang ibigay ang buong tiwala? Tiwalang huhupay sa bawat luha at pangungulila. Ito ay kwento ng isang pag-ibig na pinaglayo ng karagatan, ngunit may pangakong sumpaan na handang ipaglaban. Inihahandog ng TriCut Films ang storya ng pag-ibig ng sumpaang walang hanggan. Susuungin ang lahat para sa pangarap ng bawat isa. Pangarap na nagsimula sa simpleng salita. Pangarap na dalawang puso'y mapag-isa.
Starring John Ro Patriarca Loberanes as John,
Papalit ngiti mo sa mundo.
Kathleen K. Parcon Minor as Kay.
Tayo sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo.
Ang tunay na pag-ibig ay walang binibiling oras. Dahil pag kayo'y magkasama, tila ang oras ay madaling lilipas.
Love, may dako bala ko nga problema, love.
Um, maskin ano na problema siguro, love, kaya lang man nato na solusyonan.
Tuod man, love.
Huod, ah.
Nahulog bala cellphone ko, love.
Ha, ano na naton pagkomunikar sina kung ara ka na sa barko? Diin, dra.
Dito, love, ho.
Ha, diin, dra. Hmm, love, love wala.
Salamat sa sakripisyo mo, love. Andam na gid ko ihatag sa imong tanan.
Hmm. Thank you, love.
Ang awiting ito'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di magsisisi, dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat. Ang awiting ito'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di magsisisi, dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat.
Sa ngalan ng pag-ibig, handang ibigay ang lahat. Kapalit man ay limitadong oras basta't ikaw ang magiging kumpas na magdadala sa makabuluhang landas.
You will always be. Ooh, darling, 'cause you'll always be my baby. We will linger. Always be my baby.
Ikaw ang aking gabay.